Teka lang.
Po ay Dok, eh, paano?
Nilagyan niyo po ba ng kwanto, pangalan nun, suppository?
Opo, tsaka ng baby oil. Nung Sabado, bine-baby oil ko po. Yung pinapahiran ko yung paligo niya.
Ay, di ba binigyan niyo ito ng hindi niyo po ba yung Erceflora? O dalawa?
Ano lang po, dalawang beses lang.
Ilang beses na pong dumami ito?
Hindi pa po siya nadudumi, Dok. Mula nung Sabado.
Ako, eh, parang bumara siya.
Mm.
Suppository. Trinay niyo pong pinalabas yung puwet? Ay, yung dumi.
Opo.
May nailabas po kayo?
Wala po, konti lang. Konting-konti. Dinaano ko nga po ng cotton buds eh.
Pipigain po yan, ma'am, pagka gano'n.
Ay, pipigain po.
Oo po.
Eh, nagwawala eh.
Eh, kailangan ma'am, may kasama kayo. Try natin. Yeyelohan po ito.
Ah, niyeyelo.
Para ma-relax. Babarin niyo, ma'am, ng yelo. Then, pagka sinapository, ano po bang pagkain niya, ma'am?
Ah, ano yun? KitKat. Na tuna salmon.
Mula po ba noon? Hindi do. Eh. Kasi pagka tumagal ng tumagal to.
Hindi po siguro nagtutubig.
Hindi nga po, pinapainom ko nga po ng tubig yung ginagano ko ng pang-inject. Eh, kakaunti po, nangangalmot eh.
Ayun, oh. Kung bibitawan, Olive, ah. Ayun, medyo lumabas na yung iba. Yun mo, ay, teka, teka.
Ako po.
Pakiyon nga po. Wala na. Yun, ma'am, pakibitaw po.
Okay.
Nabaga na po. Matagal na po inabot na ito. Teka lang. Ay, ala na dito.
Wala na po.
Kuman na dito.
Nanigas na po, wala na.
Okay, tapos dito sa loob. Teka lang pa. Para ilabas niya. Ay, masyadong constipated, ma'am. Oh, ramdam na ramdam ko.
Paano po gagawin, Dok?
Ayan, inalabas ko na, ma'am. Para pag natanggal naman na ibara na ito, tuloy-tuloy. Teka, teka. Hawakan niyo, bibitawan, ha.
Sige po.
Dalawa.
O, sige po, kausapin nyo lang. Ito antibiotic.
Bebe!
Ito anti-pamamaga, ma'am, paa.
Bebe anak, bebe.
Teka lang. Okay, good. Sige ma'am, babaran niyo ma'am ng yelo yung puwet para ma-relax kasi nabural siya eh. Ang laki-laki. Then, ayun, kung tuloy-tuloy, edi sa kanya na lang po ibalik sa, ano ba ngayon? Tuesday, Thursday.
Tuesday po nga.
3 days po yung antibiotic na bisa. Then kung gusto nyo, pwede po bukas po. Okay lang naman.
Ah, okay po.
Okay ma'am, okay na po yan.
Po, thank you so much.
Na. Then yung medyo kwan po muna, kahit wet kwan mo muna, ano? Medyo constipated nga, lalo yung bandang loob na kinuwan ko.
Oo nga po eh. Sobra nga po eh.
Nag-bleeding na nga pong konti eh.
Thank you po.